Hello guys, maayong hapon. Sino sa inyo ang nakakilala sang amo sini nga tanom ko? Charing. Oh. Sino sa inyo ang nakakilala sini, guys? Oh, sa pagkadamo, guys. Oh. Di ba nagakabod siya? Sino nakakilala sina, guys? Well, para sa ihibalo sang tanan, guys. <clears throat> Ang ini nga tanom, guys, hindi ni siya kahilo. Sa matuod-tuod lang, bulong man ni siya. Ambot kung nagapati kamo nga ini siya kuno, guys, bulong ni siya kuno hambal ni papa ko sa kung nagasakit kuno ang imo nga, ano ba tawag sini? Kung nagaubo ikaw, kung nagasakit ang ulo mo, kung nagasakit, basta damo ka sa ginabatyag sa kalawasan, guys. Ang ini siya kuno, guys, nga bisan diin mo lang man ni siya makita nga nagapanubo, guys, nagakabit sa mga kahoy-kahoy, nagakabod. Ang tawag sini, guys, manunggal. Si papa ko kung magsakit, maglain ang pamatyag niya, guys. Ang ginahimo niya sini, guys, nagautod siya sini sang daw amo lang ni, guys, so kalaba. Tapos ginahugasan niya lang ni, guys, sang maayo. Kag pagkatapos, guys, ginakuha niya ini, ginaugom, ginausap niya, guys. Di ba, perte ni siya kapait. Pero kayang-kaya niya, guys. So, primero kuno, guys, nga pag-usap mo sini, daw nagalingin gid ang ulo mo kay sa pagkapait-pait gid kuno. Pero sa hambal niya sang dalayon na kuno, guys, so naanad na siya. Ti hasta subong, guys, amo na ginahimo ni Papa. Once nga maglain ang pamatyag niya, guys, nagautod lang siya sini sang mga manunggal nga ini, guys. Kag pagkatapos ginaugom niya. Pero kung kamo ya, guys, wala kamo nakaagi sini, hindi nyo na iya pagsundon, guys. Kay kung kis-a, basi bala hindi naton mapaktan, may ara bala ya, guys, kung kaisa nga hindi gali hiyang sa aton, kag ang malain niya ang epekto sa aton nga lawas or sa aton palamatyagon eh. Basi kung kay Papa lang to ya, basi nga daw nag-okay sa iya. Hindi lang ko ya, guys, sure. Pero ang sa nahibaluan ko lang ya, guys, ining manunggal, guys, sang una sa kay Lola kag kay Lolo, may balanyos na sila, guys. Kay si Lolo ko sang una, mahiligon ato siya mangkalap. Sin-o nakaintindi sang kalap nga tawag, guys? Ang pagpangalap nga ginatawag, may time nga ang mga katigulangan naton sa una, guys, nagakuan ina sila, guys, nga sang una, ang mga katigulangan naton, may time gid ina sila, ilabi na Martes kag Biyernes, nga nagalakat na sila sa tunga sang kalatian or kalasangan para magpangita sang mga kahoy-kahoy nga galamiton nila, guys, sa paghimo sang isa ka bulong. Ilabi na gid ang mga balanyos nga para sina kung magpahilot, maglain ang pamatyag, di ba? Uso-uso sa aton sa kabukiran, guys, ang maghilot, magpahilot, magpapisil, basta hilot ang tawag. So, ang isa sa mga sangkap ni Lolo sa una sa nadumduman ko, guys, nagabakal ina siya sang whiskey. Whiskey bala, guys. Ang whiskey, guys, kung sa bukid ka, hindi lang na siya Kinahanglanon sang mga tao dito para lang ilimnon, para lang mahubog ka. Kundi ang whiskey, dako ang papel niya sa ginatawag nga balanyos. Ina ang whiskey, guys, si lolo ko sang una, ginabuhinan niya na, ginabali daw, ginabuhinan niya na pila ka, ginahuwad niya na anay ang whiskey sa sulodlanan nga dako. Tapos, ang mga ginpangkalap sa tunga sang lasang, sari nga mga sanga ina sang kahoy nga siya lang man nakakahibalo nga basta para sa iya pwede kuno, guys, nga ibulong. Ang nahimo ni Lolo, dira ina ginalakot. Isa sa iya nga mga kahoy-kahoy nga nakaimpon, amo ini, guys, ang manunggal. Ginautod-utod ni Lolo. Basta sa nakita ko, guys, sa kada isa ka sahi sang tanom or mga sanga sang kahoy nga ginahimo ni Lolo nga butang sa iya nga balanyos, ginautod niya ina, guys, sang tagpito-pito ka utod. Tapos ginabutang niya na sa whiskey. Tapos ini pito man ka utod sini, guys, ginabutang sa whiskey. Tapos, iya na, guys, nga pabatangon or iya na, guys, nga itakluban kag pila sa sulod sang 7 man ka adlaw, guys, antes na ni Lolo gamiton. Kay sa lolo ko sa una, di ba, sa una nga panahon, hindi uso sa aton. Ara na gid man siguro, guys, sa una ang ginatawag nga kung mabalian ka. Siyempre, may mga ginasemento, ginaano gid man iya sa ospital. Pero kung sa bukid ka kag layo sa ospital, guys, may mga ginatawag kita nga remedyo bala, guys, antes naton dal-on sa ospital. So, si Lolo sa una, isa ina sa nagapanghilot. So, ginahimo ni Lolo na, sinang balanyos ang ginhimo niya, nga may sari nga mga gin-utod-utod nga kahoy-kahoy, guys. Iya na ginatener, pagkatapos amo na, guys, ang ginagamit niya bilang haplas sa iya mga ginapanghilot. Kaluy-an bala, guys, si Lolo ko sa una, damo man siya sa napaayo biskan paano. Pero, ti, syempre, kung daw grabe na gid kay daw kinahanglan na gid, guys, ang semento, kinahanglan na gid ang pag-opera sa doktor, syempre, dal-on gid siya sa ospital. Pero kung makaya pa man lang, guys, sa hilot, nga hindi ka mapaki, hindi ka maano, kaluy-an, guys, madamo man si Lolo ko sa napaayo. So, sang nakita ko ini diri sa likod sang balay nila ni Darling ko, nadumduman ko nga ining manunggal, dako ang papel sini kung balanyos ang pagahambalan, guys. Kag si papa ko, isa sini sa ginausap niya, kayang-kaya niya mag-usap sini sa perting paita ni, guys. Pero ako, guys, hindi ko ni kaya. Hihi. Tapos, ginaano ini ni Papa, guys. Nadumduman ko sa una. Before pa si Papa, nabal-an ko nga nagausap sini. Sa una, dumduman ko kung magsakit ang ungto namon, guys. Halimbawa, kung sa wala mo nga mata ang nagasakit, ini, guys, ginautod ni namon. Tapos kung sa diri mo nga side nagasakit, diri sa pihak nga napatuluan sang tagok sini sang manunggal. Tapos mabatyagan mo gid, guys, nga pagpatulo, guys, perte kapait-pait. Ngaa nga, guys, nga ang mabatyagan mo kung diri ka gipatuluan, ang mabatyagan mo diri man nga side sa pagkapait-pait gid, guys. Amo na siya ang magic nga ginatawag nga daw batyag ko do, hindi mo maintindihan, hindi mo ma-explain kung ngaa. So, amo lang na siya, guys, subong ang akon content tungod kag dahil sa manunggal. Bye-bye, everyone. Thank you so much for watching. Bye-bye.